Magandang hapon sa lahat Narito ang 2pm draw Araw ng Merkules, September 20, 2023 Para sa 2D Lotto 19, 5 and exact order Para sa 3D Lotto 9, 1, 0 and exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.